Kung bakit hindi si Eli Soriano ang tinutukoy na dukhang pantas na lalaki. Sa Ecclesiastes Kapitulo nine, ang mga bersikulo po ay katorse hanggang kinse. Basahin po natin ang talata, mga kapatid, kung ano po ang nakasulat diyan. Nagkaroon ng maliit na bayan at iilan ng tao sa loob niyaon. At may dumating na dakilang hari laban doon at kumubkob at nagtayo ng mga malaking tanggulan laban doon. May nasumpungan nga roong isang dukhang pantas na lalaki at iniligtas niya ng kaniyang karunungan ang bayan. Gayon may walang umalaala sa dukhang lalaking yaon. O ito po mga kapatid, mga ka-Bible study, ang nilalaman ng mga talata na ating binasa. Noong araw po, noong ako po'y nasa M C G I pa, ang ibinigay po dito na paliwanag ni Brad Eli, yung tinutukoy po dito na isang dukhang pantas na lalaki, eh, si Brad Eli po iyon. Sa kanya po lapat yung uh, mga talatang ito. Ah, dyan po sa mga nasa Facebook, nasa YouTube, kung kayo po ay naging mga miyembro din, naging mga manggagawa din sa M C G I, baka pwede pong makahingi sa inyo ng comment dyan. Babasahin ko po ah, yung comment sa Facebook, comment sa YouTube, na kung saan ay alam nyo rin po itong sinasabi kong ito, na pag binasa na po ang Ecclesiastes nine fourteen hanggang fifteen, eh ang alam po natin dyan, ayon sa paliwanag na ibinigay ni Brother Eli, siya po yung tinutukoy doon sa uh, talata na yan na isang dukhang pantas na lalaki. Meron pa nga pong ano eh, mga kanta, mga awit na sinulat para nga po dyan sa dukhang pantas na lalaki na yan eh. Ah, hindi ko na lang matandaan yung buong letra ng kanta. Basta yung lyrics doon, yung ako'y papanaw ng walang yaman, lilisanin ko ang sanlibutan. Ayan, ang uh, sinasabi ro sa awit na yon, napapanaw siya ng walang yaman.
Lilisanin niya ang sanglibutan na siya ay mahirap lang. At si Brad Eli po nung araw, sinasabi po niya nung araw na mamamatay ako mahirap. Ah, Brad Ray, natatandaan niyo yon. Mamamatay akong mahirap. Hinding-hindi ako sasakay sa Mercedes-Benz. O kasi sabi ni Brad Eli, basta ika ang pastor, eh mayaman, nagpayaman, ginamit ang relihiyon, sa demonyo yon. Tama po. Sabi ni Brad Eli, bawal kasi, bawal ng Diyos na yung mga pastor magpayaman. Huwag kayong magtipon ng mga kayamanan dito sa lupa. Di ba? Yan ika sinabi yan sa mga mangangaral, tagapagturo. Bawal magtipon ng kayamanan dito sa lupa. Kaya sabi ni Brad Eli, ako ika, para hindi ko matipon yung kayamanan, sinasabog ko nga eh, di ba? Sabog ako ng sabog. Ah, sabi ni Brad Eli, mayaman siya sa utang. Tama po. Yan ang noong araw eh, ulit-ulit na sinasabi sa mga kapatid. Kung mayaman man si Brad Eli, mayaman sa utang. Kasi pagka daw mangangaral na sa Diyos, eh hindi mayaman yon. Hindi mayaman kapag ka mangangaral na sa Diyos. Si Brad Eli, para yung mga pastor, ah, yung iba't ibang mga pastor ay uh, punto sa ni Brad Eli, ang sinasabi niya, basta ang pastor ay mayaman at nagpayaman ginamit ang relihiyon, ang iglesia, sa demonyo yan. Eh si Brad Eli, ipinortray po ang sarili niya na siya po'y mahirap lamang. Mahirap lang si Brad Eli. At mamamatay nga raw siyang mahirap. O ngayon, dito sa ating paksa, sinasabi po na hindi si Eli Soriano ang tinutukoy na dukhang pantas na lalaki. Sa Ecclesiastes nuwebe fourteen hanggang fifteen, kasi po, si Brad Eli, ginamit po niyang batayan ito para magkaroon po siya ng uh, tinatawag na kahalalan. Magkaroon siya ng authority para maging mangangaral kasi merong di umano, allegedly. Itong dukhang pantas na lalaki na ito, si Brad Eli yun. Nung isulat ni Haring Solomon itong dukhang pantas na lalaki, ang nasa isip ni Haring Solomon, si Brad Eli Soriano. Hello? Ha? Yung mga nasa Facebook, nasa YouTube, pwede po ba kayong mag-comment dyan? Kasi po si Haring Solomon ang nagsulat po ng aklat na ito, Ecclesiastes, Mangangaral.
Eh, pag pinag-aralan natin, habang sinusulat pala ni Haring Solomon itong tungkol sa dukhang pantas na lalaki, nasa isip ni Haring Solomon si Brad Eli. Ha? Si Brad Eli ang nasa isip ni Haring Solomon nung sinulat po niya yung dukhang pantas na lalaki. O ngayon, bakit po si Brother Willie ngayon po ay uh, gusto pong uh, bigyang linaw yan, na hindi si Brother Eli yan. Kasi nandyan pa po yung mga luma kong video, recorded video, nung ako po ay tinatanong sa programa ni Don Manolo Favis. Minsan kasi na-share sa akin yun eh. Ay, Brad Willie, ano masasabi mo dyan? Eh kasi boses ko yun nandun eh. Ako nga yung nagsasalita. Sabi ko, eh Don Manolo, lapat na lapat po kay Brad Eli yung dukhang pantas na lalaki na yan. Eh bakit ko po yun sinabi? Kasi yun ang tinuro sa akin ni Brad Eli nung araw. Malakas ang loob ko na uh, sabihin na nakalapat kay Brad Eli Soriano yung dukhang pantas na lalaki. O, eh ngayon, dahil uh, ako po'y nag-exit sa M C G I noong two thousand nine, o ipinagkaloob ng Holy Spirit at tinuro sa akin, pinaunawa sa akin ng Holy Spirit na hindi si Brother Eli Soriano yung dukhang pantas na lalaki. Bakit? Kahit hindi pa tayo magbasa sa Biblia, wala munang babasahin Biblia. Pag pinag-aralan natin, si Brad Eli ba ay namatay na dukha? Ha? Natupad ba yung sinabi ni Brad Eli, mamamatay ako mahirap? Ha? Hindi ba si Brad Eli nung pumanaw, nung siya'y mamatay, di ba diyan na po lumitaw yung mga napakarami niyang mga properties, napakarami niyang ari-arian, di po ba? Sa Brazil, ilang mansyon ang pinatayo sa Brazil? twenty. O tapos, meron pang Area fifty-two na nightclub. Meron pang yung yung uh, salute na ano, kanyang negosyo rin, di ba? O tapos eh, pati yung mga luxury cars, luxury cars sa Brazil, na napanood ko pa nung minsan, eh, kinakarwash noong Little John. Ha? Talagang uh, yung bata ang uh, hino-host po ng tubig yung ano, yung mga kotse nakaparada. Sabi ko, mga mamahaling sasakyan.
O, paano kung mahirap? Paano dukha? Ha? Mga kapatid, mga ka-Bible study. Eh kaya nga noong meron nang nagtatanong kay Brad Eli na, Brad Eli, kung kayo po yung dukhang pantas na lalaki, eh bakit po kayo ay ano, nakikitang ganyan ang pamumuhay ninyo? Alam niyo, sagot ni Brad Eli, bakit mababasa ba sa Biblia na yung dukhang pantas na lalaki na yan, nanatiling dukha? <laughs> Ha? Halata pong ano na eh, no? Nagpapalusot na lang. Kasi nakita na nagbago na nga po yung lifestyle ni Brad Eli eh. Nagbago na eh, na siya po ay talagang mayaman na, mayaman na. Dito pa lang sa Apalit, Pampanga, di pa siya umaalis ng Pilipinas eh. Nakita ko na eh, na nagbago na talaga yung lifestyle ni Brad Eli. Kaya nga nung panahon na yun, nag-iisip-isip na ako eh. Kasi nung nineteen ninety, nung ako po'y naging miyembro dyan, tapos natira pa ako ng Apalit, Pampanga, no, sa Central. Nakita ko yung umpisa, talagang simpleng buhay lang si Brad Eli. Simple lang yung kwarto niya, ah, yung kanyang ah, higaan. Simple lang yung punda nung kanyang unan. Ah, yun ho bang ano lang ng ano, ng tawag doon, yung katsa. Ha? Yung sa may supot ng harina. Yun lang nung araw. Ganon, ganon Brad Eli lang yung aking uh, sinamahan nung umpisa na nagturo sa akin na uh, ang relihiyon ay sakripisyo, hindi benepisyo. Kaya ika dapat pagka magmamanggagawa, hindi ang ang hinahabol mo sweldo. Ah, dapat ika magmamanggagawa ka, nakahanda kang magtiis, nakahanda kang uh, magsakripisyo. Yun ang ano eh, yan ang uh, uh, tinuro sa akin ni Brad Eli. Pero nung bandang huli, nakita ko na wala na yung sakripisyo eh. Ha? Benepisyo na ang nakikita ko eh. Ha? Yung mga lumapit din kay Brad Eli, mga nadikit din kay Brad Eli, nakapalibot kay Brad Eli, sila po yung mga ano, sumagana eh. Sila yung mga namunini. <laughs> Ah, at hanggang ngayon, ha, di ba nakikita naman, may mga K N P, ha, yung magpartner na Efren at Resty, ha, sila yung uh, obvious na nakapagpundar eh. May mansyon sa abroad, may mansyon dito sa Pilipinas. Eh, saan naman ang galing yung ano? Saan man ang galing yung para makapagpatayo ng mansyon yung mga iyan? Eh, kilala ko rin naman sila eh. Mga dati rin naman kukulo-kulo ang tiyan. <laughs> Oo, eh, pero bakit nagkaganyan? Eh kasi nga, yung ano, yung ginawa nila sa relihiyon. Yung dating pinupuna ni Brad Eli na mga pastor na matatakaw, walang kabusugan, sa pakinabang, nagpapayaman, eh ano eh, uh, lahat ng yun eh, bumuelta kay Brad Eli eh. Ah, para po bang yung sinasabi ng matatanda na dumura sa langit, bumagsak sa muka. <laughs> O ngayon, patunayan po natin ah, sa pamamagitan po ng mga salita ng Diyos sa Biblia na hindi si Brad Eli Soriano ang tinutukoy na dukhang pantas na lalaki sa Ecclesiastes nuwebe katorse hanggang kinse. Bakit? Ano po ang mga dahilan sa Biblia? Sa Biblia po ako magbabatay, ha? Sa Biblia. Bakit hindi si Eli Soriano ang tinutukoy na dukhang pantas na lalaki? O yan ang ating paksa at agad na po nating umpisaan, mga kapatid, ang ating paksa. Gusto ko lang ipapansin sa ating mga ka-Bible study ngayong umaga, yung nuwebe kinse ng Ecclesiastes. May nasumpungan nga roong isang dukhang pantas na lalaki at iniligtas niya ng kanyang karunungan ng bayan. Bigyan natin ng pansin, mga kapatid, mga ka-Bible study, yung dukhang pantas na lalaki, ano ang kanyang gawain? Ang kanyang gawain ay maging tagapagligtas. Sa pamamagitan ng kanyang karunungan, niligtas niya yung bayan. Oh, para magkaroon tayo ng idea kung sino po ang dukhang pantas na lalaki, siya po pala ay isang tagapagligtas. Amen. Pwede ho bang mag-amen yung mga nasa Facebook, nasa YouTube, na naintindihan yung punto na yon? Ang dukhang pantas na lalaki, ayon po sa sulat ng Haring Solomon, isang tagapagligtas. Ang bayan niligtas nung dukhang pantas na lalaki sa pamamagitan ng kanyang karunungan.
Ang tanong, sino ang dukhang pantas na lalaki na isang tagapagligtas? Basa. Sa ikalawang Korinto eight nine, ganito po ang nakasulat, mga kapatid, mga ka-Bible study. Sapagkat nalalaman ninyo ang biyaya ng ating Panginoong Hesu Kristo, na bagamat siya'y mayaman, gayon may nagpakadukha dahil sa inyo, upang sa pamamagitan ng kanyang karukhaan ay magsiyaman kayo. Mga kapatid, mga ka-Bible study, inaalam po natin yung sinasabi ni Haring Solomon na dukhang pantas na lalaki na tagapagligtas. Bakit po hindi si Brad Eli Soriano yon? Eh kasi ang nakasulat sa Biblia, ah, ang ipinapakilala ng Apostol Pablo, si Jesus Christ. Amen. Sabi po ng Apostol Pablo, sapagkat nalalaman ninyo ang biyaya ng ating Panginoong Hesu Kristo, na bagaman siya, si Jesus Christ, mayaman. Ano po ang kalagayan ni Jesus Christ? Mayaman po siya. Paano po siya naging mayaman? Bilang Diyos, bilang Panginoon, may-ari ng lahat ng bagay. Amen. Yung mga nasa Facebook, nasa YouTube, mag-comment naman. Ha? Para naman po alam ko kung kayo po'y nakikinig ng mabuti dyan. Paki-refresh din itong aking monitor. Baka naman ang monitor ko ang hindi gumagalaw. Malaman ko lang kung yung mga nakikinig ay maayos ang pakikinig nila. Sinasabi ng Apostol Pablo, si Jesus Christ, bagaman mayaman. Ngayon, paano natin mauunawaan yung sinabi na mayaman si Jesus Christ? Yung kaniyang orihinal na kalagayan, mayaman siya in the sense na siya po yung Diyos, Panginoon, may likha ng lahat ng narito sa mundo. Ha? Kasama si Jesus Christ nang lalangin ang mundo. Amen. Lahat ng narito sa lupa, eh kaya po yan nalikha sa pamamagitan ni Jesus Christ. Tama po. Sabi sa Biblia, lahat ng pilak, lahat ng ginto ay akin, sabi ng Panginoon. O kaya nga mayaman ang ating Panginoong Hesukristo bilang Diyos. Tama po. Pero ano po sabi? Gayon may nagpakadukha dahil sa inyo. Meron po palang nangyaring pagbabago sa Panginoong Hesukristo. Ano po yun? Dati siyang mayaman, Naging dukha. Si Brother Eli, dating dukha, naging mayaman. <laughs> Ayan ang dapat po nating mapansin. Ang tinutukoy po na dukhang pantas na lalaki, ang ating Panginoong Hesukristo yon. Sabi po, bagaman siya'y mayaman, bilang Diyos, mayaman si Jesus Christ. Pero may nangyari eh, na pagbabago eh. Gayon may nagpakadukha dahil sa inyo, upang sa pamamagitan ng kanyang karukhaan ay magsiyaman kayo. Ano dapat nating maintindihan dito? Ang Panginoong Hesukristo, ba- bagamat mayaman, naging dukha. Nagkaroon ng pagbabago sa kalagayan niya. Ha? Naging dukha. Ngayon, ang tanong, kailan nangyari yon? Na ang Panginoong Hesukristo, mayaman noon, naging dukha. Paano nangyari yung pagbabago sa kanyang kalagayan? Basa dito po sa Filipos dos sais hanggang otso. Ganito po ang ating mababasa na siya, si Jesus Christ po, bagamat nasaan yung Diyos, yung sinasabi ko nga po na bilang uh, siya po'y Diyos, mayaman ng Panginoong Hesukristo, may-ari ng lahat ng bagay dito sa mundo. Ah, may-ari ng mundo, lahat ng ginto, lahat ng pilak, eh sa Panginoong Hesukristo, mga mga kapatid, mga ka-Bible study. O ngayon, nagkaroon ng pagbabago sa kalagayan ng ating Panginoong Hesukristo. Ha? Nagkaroon po ng pagbabago. O, siya po ay naging dukha. Ngayon, paano po nangyari na siya po ay naging dukha, mga kapatid, mga ka-Bible study? Sabi na siya, bagamat nasaan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ng pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. At palibhasa'y nasumpungan sa anyong tao. Siya'y nagpakababa sa kanyang sarili na nagmasunurin hanggang sa kamatayan, oo, sa kamatayan sa krus. Ayan po mga kapatid, mga ka-Bible study.
Papaano po yung sinasabi natin na may nangyaring pagbabago sa kalagayan ng Panginoong Hesukristo? Dati siyang mayaman. Dahil nga po ang kanyang kalagayan bilang Diyos, nagkaroon ng pagbabago yung kanyang kalagayan. Naging dukha. Paano nangyari yon? Eh kasi mula sa kalagayang Diyos, ha, ang sabi ng Apostol Pablo, hindi niya inaring isang bagay nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkus hinubad niya ito, yung pagkakapantay sa Diyos. Nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. At palibasa'y nasumpungan sa anyong tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili. Ayun, kaya pala naging dukha kasi nga nagpakababa ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya pag pinag-aralan natin si Jesus Christ, mga kapatid, mga ka-Bible study, noong siya'y ipanganak, nung siya'y isilang, isang lugar po yon, sa isang pasabsaban lamang. Tama po ba? Ha? Doon po siya isinilang. Isang pasabsaban kasama yung mga hayop. Tama po. Tapos, nung siya naman ay lumaki, tama po, ha? Lumaki siya. Hanggang sa siya'y mangaral. Si Jesus Christ, eh, naglalakad-lakad lang eh. Di po ba? Kaya nga yung mga tao, hindi mapaniwala ang siya yung Mesyas eh. Eh kasi kilala nila eh. Tama po. Ha? Hanggang sa siya'y mamatay. Ano po ang libingan ni Jesus Christ? Hiram na libingan. Pinahiram lang sa kanya yung libingan nung mayaman na si Jose ng Arimatea. Tama po ba? May kausap po ba si Brad Willie ngayong umaga? Diyan sa Facebook at sa YouTube. Si Jesus Christ, pagka pinag-aralan natin yung kanyang ipinamuhay dito sa lupa, mula ng isilang hanggang sa mamatay, dukha si Jesus Christ. Amen.